Kapag nahaharap sa kahirapan, natural na makaramdam ng pagod at isiping sumuko, lalo na pagkatapos ibigay ang lahat. Ngunit sa halip na mawalan ng pag-asa, bakit hindi ibigay ang lahat sa Diyos, mahal? Bakit ka nahihirapan sa sakit at pagkabalisa kung mayroon kang isang taong sapat na malakas upang labanan ang iyong pinakamatinding labanan? Tandaan, hindi ka lang katulad ng iba, ikaw ay isang minamahal na anak ng Diyos. Hindi mo kailangang pangasiwaan ito tulad ng ginagawa ng iba. Sa tuwing umabot ka sa puntong iyon ng pagod, pagod at hindi alam kung ano pa ang gagawin, ibigay ang iyong laban sa Diyos. Maaari mong itanong, paano mo ibibigay ang iyong laban sa Diyos? Siyempre, nagdadasal ka at umaasa na hahantong siya sa sitwasyon mo, pero walang nangyayari. Patuloy na manood hanggang sa huli, dahil malapit mo nang matuklasan ang mga sikreto sa paggalaw ng kamay ng Diyos, at kung paano nararapat na sumuko upang siya ay labanan ang iyong mga laban habang ikaw ay tahimik. Bago tayo magpatuloy, kung magsusubscribe ka pa, mangyaring gawin. Pagod ka na ba sa pakikipaglaban o sa isang sangang daan? Nahaharap ka ba sa isang mabangis na pagsalungat na nagpapanatili sa iyong gising gabi-gabi sa takot? Sa halip na sumuko o magreklamo, tandaan na mayroon kang Diyos. Maaari kang magtiwala na ang Diyos ay nasa iyong likuran, at hindi mo kailangang dalhin ang lahat ng iyong mga pasanin ng mag-isa. Ito ay kasing simple ng pagsasabi, "Mahal na Diyos, nahihirapan ako. Maaari mo ba akong tulungan dito?" Hindi dapat napakahirap gawin yon. Dinirinig ng Diyos ang iyong munting panalangin. Alam niya kung ano ang iyong pinagdadaanan, ngunit nais niyang hayaan mo ang lahat ng ito sa kanyang paanan. Kailangan niya na makarating ka sa isang lugar na lubos na umaasa sa Kanya. Ang pagbibigay ng lahat ng ito sa Diyos ay hindi tungkol sa pagsuko o pagiging mahina, ito ay tungkol sa pagkilala sa iyong mga kahinaan at limitasyon. Ito ay tungkol sa pagkilala na mayroon kang espesyal na sistema ng suporta. Ito ay tulad ng paglipat mula sa pagsisikap na gawin ang lahat sa iyong sarili patungo sa pakikipagtulungan sa isang malakas na puwersa. Ang paglipat sa mindset na ito ay hindi nangangahulugang nakaupo ka at walang ginagawa. Ito ay mas katulad ng pagsasabi, "Diyos, nagtitiwala ako na gagabayan mo ako sa gulo na ito." Sa kasamaang palad, marami ang hindi kailanman nag-isip na gawin ito, at kahit na gawin nila, ito ay madalas pagkatapos maubos ang iba pang mga opsyon na hindi dapat.
Kapag ang buhay ay patuloy na naghahagis ng mga hamon sa iyo, ibigay ito sa Diyos. Ipaalam sa Kanya na hindi mo ito kakayanin ng mag-isa, ngunit sa Kanyang tulong, ito ay hindi isang pagsuko sa pagkatalo, kundi isang paanyaya para sa Diyos na pumasok at ipakita sa iyo ang isang paraan pasulong. Kapag naramdaman mong nauntog ka sa pader at hindi mo na kayang magpatuloy, hindi solusyon ang pagtawag sa pangalan ng Diyos at pagtatanong kung bakit Kanya nakalimutan. Sa halip, manalig sa Kanya upang tulungan kang malampasan ang mga hamon. Alalahanin ang kwento ni Pedro, isang batikang mangingisda. Siya ay gumugol ng hindi mabilang na mga gabi sa paghahagis ng kanyang mga lambat sa madilim na tubig, umaasa ng masaganang huli, ngunit walang maipakita. Sa kabila ng kanyang husay, nanatiling tahimik ang dagat, at namumuo ang pagkabigo sa kanyang puso. Gayunpaman, sa sitwasyong ito, isang hindi inaasahang pagtatagpo ang naghihintay sa kanya, isang pakikipagtagpo kay Jesus. Nang dumating si Jesus at hilingin kay Pedro na subukan itong muli, ang tugon ni Pedro sa Lucas 5:5 ay naghayag ng kanyang pagod at matatag na pagsunod, "Guro, buong gabi kaming nagsumikap at wala kaming nahuli. Ngunit dahil sinasabi mo, ako ibababa ang mga lambat." Ito ay isang malakas na sandali ng pagtitiwala. Pagod at hindi sigurado sa kahihinatnan, pinili ni Pedro na sundin ang mga salita ni Jesus. Sa simpleng pagkilos na iyon ng pagsunod, may naganap na hindi pangkaraniwang bagay. Ang mga lambat, na dating walang laman, ngayon ay umaapaw sa saganang isda na hindi maisip. Ang kwentong ito ay nagsasalita tungkol sa kapangyarihan ng salita ng Diyos. Kung minsan, ang pagbibigay ng iyong laban sa Diyos ay maaaring mangahulugan ng kamangmangan na pagsunod sa bawat salitang binibigay niya sa iyo. Bale, ang mga salitang ito ay hindi laging may lohikal na kahulugan. Ang mga paraan ng Diyos ay hindi ang ating mga paraan, ngunit siguraduhin na kung siya ay magsasabi ng isang bagay, ito ay tiyak na mangyayari. Nang humarap si Pedro sa kahirapan, hindi siya umasa sa kanyang lakas o pang-unawa. Sa halip, sumandal siya sa mga salita ni Jesus. Ito ay nagpapaalala sa atin na ang salita ng Diyos ay hindi lamang isang hanay ng mga tagubilin, isa itong makapangyarihang sandata sa harap ng mga hamon ng buhay. Ang katiyakan ng tagumpay ay nakasalalay sa sinabi ng Diyos. Kapag nag-utos ang Diyos, hindi ito walang laman na utos, ito ay isang pangako ng kasaganaan at tagumpay. Kung paanong ang pagsunod ni Pedro ay humantong sa isang mahimalang paghuli, ang iyong pagsunod sa salita ng Diyos ay maaaring humantong sa masaganang resulta sa iyong buhay. Kaya kapag nasumpungan mo ang iyong sarili sa mahihirap na kalagayan, hayaang gabayan ka ng mga salita ng Diyos. Kung udyukan ka niya na gumawa ng isang hakbang, gawin mo ito, at maniwala na hahantong ito sa isang matagumpay na resulta.
May malalim na aral para sa ating lahat ang kwento ni Pedro. Ang pinakamasamang sitwasyon ng ating buhay ay maaaring magbago sa pinakamagandang bagay sa isang kisap mata kapag tayo ay sumuko sa Diyos. Ang Diyos ay tunay na makapangyarihan, at sa katunayan, walang mas magandang pangalan ang nakakakuha ng kanyang hindi kapani-paniwalang kapangyarihan. Ito ay hindi lamang isang magarbong label, ito ay sumasalamin sa kanyang walang limitasyong mga kakayahan. Isipin, hawak niya ang langit at ang lupa, na ang buong mundo ay nakapatong sa palad ng kanyang kamay. Ngayon, kung ang isang tao ay may ganoong uri ng otoridad, hindi ka ba naniniwala na kaya nilang talunin ang anumang problema, gaano man ito kahirap? Gumawa tayo ng self-reflection dito. Gaano kalaki ang tiwala mo sa mga tao sa mundo tulad ng presidente o ng iyong employer? Madalas nating tinatanggap ang anumang sasabihin nila bilang pangwakas. Ngayon isaalang-alang ang lumikha ng sansinukob. Ang kanyang kapangyarihan ay nakahihigit sa lahat, ngunit minsan ay nahihirapan tayong magtiwala sa kanya ng lubusan. Mga minamahal, gumawa ng desisyon ngayon na magtiwala sa Diyos sa iyong mga problema, gaano man ito kabigat, at panoorin kung paano niya binabago ang tila imposible tungo sa posible. Ito ay isang laro changer kapag binitawan mo at hayaan ang Diyos na pamunuan ang iyong buhay. Tandaan ang sinasabi ng 1 Juan 4:4, kayo, mga anak, ay mula sa Diyos at dinaig niyo sila, sapagkat ang nasa inyo ay mas dakila kaysa sa nasa sanlibutan. Minamahal, hindi mo lamang sipiin ang talatang ito kundi mamuhay sa katotohanan nito. Paano mo magiging bodyguard ang buong hukbo ng mga anghel at nabubuhay pa rin sa takot dahil may nagbabanta sa iyong kapayapaan? Ang pagkaalam nito ay dapat magpatulog at maghilik habang pinangangasiwaan ng Diyos ang iyong mga kaaway at nagpapahirap. Nakakalungkot na marami pa rin ang nagpupumilit na maniwala sa salita ng Diyos. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagdarasal o pagsipin nito kundi paniniwalaan ito. Hindi mo masasabing naniniwala ka dito kapag wala ka pang tulog na gabing sinusubukang malaman kung paano ito gagana. Hindi iyan ang iyong tungkulin kundi sa Diyos. Kung ang Diyos mismo ang nagsabing dinaig niya ang mundo para sa iyo, bakit mag-alala? Ito ay isang kabuuang pag-aaksaya ng iyong enerhiya. Marahil ang iyong problema ay hindi mula sa mundong ito, ngunit mula sa Mars. Sa halip na hayaang mabigatan ka ng iyong mga alalahanin, inaanyayahan ka ng banal na kasulatang ito na ipasok ang iyong tunay na pagkakakilanlan bilang anak ng Diyos. Isipin ito tulad nito, si Jesus ang nangunguna, at lumakad ka sa kaalaman na ikaw ay isang mananagumpay. Ito ay tungkol sa paglipat ng iyong pagtuon mula sa mga hamon patungo sa napakalaking lakas sa loob mo na siyang presensya ng Diyos.
Kaya kapag mahirap ang buhay, tandaan ang talatang ito, mas dakila siya na nasa iyo kaysa sa nasa sanlibutan. Pahintulutan itong maging mapagkukunan ng kaginhawahan at pagpapalakas. Makatitiyak ka na ang nasa loob mo ay mas dakila kaysa sa anumang bagay sa mundo. Yakapin ang iyong pagkakakilanlan bilang isang mananagumpay, at hayaang gabayan ka ni Jesus sa bawat sitwasyon. Alam mo ba na posibleng mawala sa paningin ang presensya ng Diyos, lalo na sa mga bagyo sa kalagitnaan ng buhay? Ito ay naranasan ito ng mga disipulo, kahit na naroon si Jesus sa tabi nila sa panahon ng bagyo, pumasok ang takot. Alam nilang ang presensya ni Jesus lamang ang may kapangyarihang patahimikin ang bagyo, ngunit natatakot sila. Ang epekto nito ay sa halip na mabuhay bilang isang mananagumpay, ang iyong hamon ang lulunurin ka. Kaya, ang tanong ay, nawala na ba sa paningin mo ang presensya ng Diyos? Kung nawala mo ang paningin sa presensya ng Diyos, ano ang dapat mong gawin? Kailangan mong hanapin siya ng taimtim. Ang paghahanap sa Diyos ay nagsisimula sa pagkaunawa na siya ay laging kasama mo, kahit na sa mahihirap na oras. Kapag nakilala mo ito, humakbang ang Diyos sa iyong sitwasyon at nagpapakita. Ang pagsuko ay tungkol sa pagkilala sa Diyos. Saka mo lang siya magagalaw na bumangon para sa iyo. Kaya naman, sa gitna ng iyong bagyo, maglaan ng ilang sandali upang kilalanin na ang Diyos ay nariyan mismo sa iyo. Matutuklasan mo na ang kanyang presensya ay maaaring magdulot ng katahimikan at katiyakan, tulad ng nangyari sa mga disipulo noong mabagyong gabing iyon. Tandaan, kapag kinikilala mo siya, nagbubukas ka ng pinto para ihayag ng Diyos ang kanyang sarili sa iyong sitwasyon. Sinasabi sa Awit 18:6, sa aking kagipitan, tumawag ako sa Panginoon, humingi ako ng tulong sa aking Diyos. Mula sa kanyang templo narinig niya ang aking tinig, ang aking daing ay dumating sa harap niya, sa kanyang mga tainga. May isang katotohanang kailangan mong malaman, kahit na ang pinakamalakas na tao ay madalas na nangangailangan ng tulong. Nakipaglaban si David sa maraming laban at nanalo, ngunit alam niya kung kailan dapat magpakumbaba sa harap ng Diyos at humingi ng tulong sa Kanya. Paano si Jesus? Habang dinadala niya ang bigat ng krus patungo sa Golgota, isipin kung pinili niya itong pasanin ng mag-isa. Ang paglalakbay ay magiging mas nakakapagod. Ang totoo, hindi mo kayang pagdaanan ang lahat ng mag-isa. Minsan, kailangan mo ng tulong ng isang tao, lalo na ang tulong ng Diyos. Si Jesus, sa kabila ng kanyang malaking lakas, ay kinilala ang kahalagahan ng pagtanggap ng tulong. Ang pagpayag kay Simon na tumulong sa pagpasan ng krus ay hindi isang tanda ng kahinaan, ngunit isang patunay sa pag-unawa na hindi tayo nakatakdang pasanin ang ating pasanin sa ating sarili.
Ito ay isang paalala na ang paghingi ng tulong ay hindi isang kapintasan, ngunit isang matalinong bagay na dapat gawin na kinikilala ang ating mga limitasyon bilang tao. Sa iyong buhay, may mga pagkakataon din na ang bigat ay maaaring napakabigat upang dalhin ng mag-isa. Okay lang na humingi ng tulong, at sa pagkakataong ito, ang paghingi ng tulong sa Diyos ay isang makapangyarihang pagpipilian. Kung paanong tinanggap ni Jesus ang suporta sa kanyang paglalakbay, kilalanin ang pangangailangan ng banal na tulong, at ito ay magpapayaman sa iyong paglalakbay sa buhay. Kaya kapag nasumpungan mo ang iyong sarili na pinapasan ang mga pasanin na tila napakabigat, alalahanin ang halimbawang ipinakita ni Jesus. Yakapin ang katotohanan na ang paghingi ng tulong sa Diyos ay isang lakas, hindi isang kahinaan. Kapag binuksan mo ang iyong sarili sa pagtanggap ng makadiyos na payo mula sa iba, hinahayaan mo ang Diyos na pangasiwaan ang iyong mga problema. Hindi ito nangangahulugan na ang Diyos ay bababa at ayusin ang mga bagay para sa iyo. Magagawa niya ang iyong mga laban sa anumang paraan na gusto niya, sa pamamagitan ng sinuman o anumang paraan. Mahal tayo ng Diyos at laging handang tumulong, ngunit narito ang bagay, mayroon ka ring bahaging dapat gampanan, at ang pinakamahusay na paraan upang makipagsosyo sa Diyos ay sa pamamagitan ng mga panalangin. Ito ay hindi lamang tungkol sa mga salita, ito ay tungkol sa pagdarasal ng mga estratehikong panalangin at pagdarasal gamit ang salita ng Diyos. Kaya, paano ka mabisang nagdarasal para makakuha ng mga resulta? Una, maghanap ng isang lugar na walang kaguluhan. Ang paglikha ng isang tahimik at nakatutok na kapaligiran ay mahalaga para sa epektibong panalangin. Maaaring ito ay isang silid, isang tahimik na sulok, o anumang lugar kung saan maaari kang kumonekta sa Diyos nang walang mga abala. Binabawasan ng kapaligirang ito ang mga panlabas na kaguluhan na nagbibigay daan sa iyong tumuon sa iyong mga panalangin. Isipin mo ang lugar na ito bilang iyong altar. Ang napiling espasyong ito ay kung saan mo inilaan para sa pakikipag-usap sa Diyos. Ang paggawa ng hiwalay na espasyong ito ay nagdaragdag ng pakiramdam ng paggalang at kaseryosohan sa iyong mga panalangin. Itinatampok nito kung gaano ka-espesyal at kabuluhan ang sandali. Gayun din, maghanap ng isang madiskarteng oras ng panalangin. Maaaring kabilang dito ang pagpili ng mga partikular na sandali sa buong araw kung kailan ang kapaligiran ay nakakatulong sa isang mas malalim, mas nakatutok na koneksyon sa Diyos. Ang mga piniling panahon na ito ay dapat magsulong ng pag-iisa para sa epektibong pakikipag-usap sa Diyos. Sa hangga't maaari kang manalangin kahit saan, anumang oras ng araw, may mga oras na kailangan mong maging seryoso sa Diyos sa lugar ng panalangin.
Ang pagdarasal habang nagmamaneho o namimili, na may iba't ibang notification na lumalabas sa iyong telepono, ay hindi perpekto sa ngayon. Marahil iyon ang dahilan kung bakit hindi ka nakakuha ng mga sagot sa iyong mga panalangin. Sinasabi ng Biblia na malalim na tawag sa malalim, ibig sabihin ay may mga pagkakataon na ang malalim at mabangis na labanan ng buhay ay nangangailangan ng malalim na panalangin. Ano man ang oras na ilaan mo para manalangin, tiyaking pare-pareho ka rito. Ang kapangyarihan ng panalangin ay nasa kakayahang manatiling pare-pareho. Dinadala tayo nito sa susunod na punto, magtiyaga hanggang sa makakita ka ng nakikitang resulta. Huwag tumigil sa pagdarasal hangga't hindi mo nakikita ang mga sagot sa iyong panalangin. Nanalangin si Daniel at agad na sinagot ng Diyos. Gayunpaman, pinigilan ng prinsipe ng Persya ang sagot sa kanyang panalangin. Maraming beses, sinagot tayo ng Diyos, ngunit pinipigilan ng hindi nakikitang mga puwersa ang ating mga pagpapala. Ito ang dahilan kung bakit, kapag nananalangin ka, hindi ka titigil hangga't hindi mo nakikita ang iyong sagot. Kahit na may mga pagkaantala sa iyong mga panalangin, patuloy na manalangin hanggang sa makita mo ang pagpapakita ng iyong patotoo. Habang nananalangin ka, sumisid sa banal na kasulatan upang makahanap ng mga talata at mga punto ng panalangin na naayon sa iyong partikular na hamon. Ang banal na kasulatan ay isang makapangyarihang gabay para sa paghubog ng iyong mga panalangin. Sinasangkapan ka nito ng karunungan at mga pangako ng Diyos habang nakikibahagi ka sa espiritual na pakikidigma. Pinatitibay din nito ang lakas ng iyong mga panalangin. Manalangin hanggang sa makuha mo ang lahat ng bagay na nauukol sa buhay at kabanalan. Hindi ka dapat magpasya sa anumang bagay na mas mababa sa kumpletong pakete ng Diyos para sa kanyang mga anak. Huwag kalimutan na ikaw ay anak ng Diyos. Ang ilang mga bagay ay tinapay ng mga bata. Nang ang isang babae ay sumigaw kay Jesus para pagalingin niya ang kanyang anak, sinabi sa kanya ni Jesus na ang pagpapagaling ay ang tinapay ng mga bata. Sa kabila ng tugon na iyon, lumaban siya hanggang sa makuha niya ang himala ng kanyang anak. Inamin niya na siya ay isang aso at kinakain din ng mga aso ang mga mumo mula sa mesa ng mga bata. Ang mumo na nakuha niya ay nagpagaling sa kanyang anak na babae. Gaano ka pa kaya, anak ng Diyos? Sa katunayan, bakit hindi mo tinatangkilik ang tinapay ng mga bata? Ang simpleng sagot ay hindi ka nagdadasal. Ikaw ay nahihirapan, umiiyak, o ginagawa ang lahat ng bagay ngunit hindi nagdarasal. Maaari mong baguhin ang salaysay ngayon. Seryosohin ang iyong buhay at simulan ang pagdarasal tungkol sa lahat.
Sinasabi ng Biblia na dapat mong ilabas ang iyong layunin at ilabas ang iyong matibay na mga dahilan. Ang lahat ng ito ay mga payo para sa iyo na manalangin. Hindi ka dapat umupo bilang biktima sa buhay. Hindi ka dapat malungkot kapag may nangyari sa buhay mo. Bilang isang anak ng Diyos, dapat mong pangasiwaan ang mga kahihinatnan ng iyong buhay. Dapat mong ipagdasal ang lahat ng bagay na hindi naaayon sa sinabi ng Diyos tungkol sa iyo sa mga banal na kasulatan. Hindi mo dapat payagan ang dyablo na gawing madaling target ang iyong buhay. Ang pakikipaglaban ay kapag nananalangin ka ng may pananampalataya hanggang sa ang iyong buhay ay maging katulad ng sinabi ni Jesus. Sinasabi sa Jeremia 33:3, "Tumawag ka sa akin, at sasagutin kita, at sasabihin ko sa iyo ang mga dakila at hindi masaliksik na bagay na hindi mo nalalaman." Kapag tumanggi kang manalangin, maraming bagay ang mananatiling nakalilito sa iyo. Hindi mo mauunawaan ang dahilan sa likod ng suliraning kinakaharap mo sa iyong buhay. Hindi mo malalaman ang tamang gawin. Ngunit kapag nananalangin ka, sasagutin ka ng Diyos. Magpapakita siya sa iyo ng malalalim na bagay. Bibigyan ka niya ng pang-unawa sa mga misteryo. Ipapakita niya sa iyo kung ano ang gagawin. Ang ilang mga tao ay hindi magdarasal hanggang sa magulo ang mga bagay-bagay. Hindi dapat ganyan ang buhay mo. Ang panalangin ay dapat ang iyong buhay. Kapag ang mga bagay ay matindi sa iyong buhay, pag-ibayuhin ang iyong mga panalangin. Magdasal ng matagal at mabuti hanggang sa ang iyong buhay ay maging katulad ng sinabi ng Diyos. Ang iyong buhay ay nasa awa ng iyong buhay panalangin. Kapag mahina ka sa pananalangin, magkukulang ka ng maraming bagay. Inalis mo ang iyong kamay sa iyong sitwasyon at ilagay ito sa kamay ng Diyos kapag nananalangin ka. Dinadala ng panalangin ang Diyos sa iyong sitwasyon. Naiisip mo ba ang isang taong nalulunod at tumatangging humingi ng tulong? Ang bawat tao'y ipagpalagay na ang gayong tao ay tinatangkilik ang tubig. Ganyan ang kawalan ng panalangin. Patuloy kang makikipagpunyagi sa laban na iyon hanggang sa humihingi ka ng tulong. Huwag manahimik sa anumang abnormalidad sa iyong buhay. Tumawag sa Diyos para sa kanyang banal na interbensyon. Panahon na para ipaglaban mo ang iyong buhay sa pamamagitan ng mga panalangin. Sinasabi ng Awit 50:15, "Tumawag ka sa akin sa araw ng kabagabagan, ililigtas kita, at pararangalan mo ako." Binabago ng panalangin ang lahat, at ipinagdarasal ko para sa iyo na ngayon ay babaguhin ng kapangyarihan ng panalangin ang bawat negatibong sitwasyon sa iyong buhay.
Manalangin tayo. Aking Panginoon at Tagapagligtas, pinagpapala ko ang iyong banal na pangalan ngayon. Pinabanal ko ang iyong pangalan sapagkat ikaw ay pare-pareho sa lahat ng iyong mga lakad. Mula pa sa ilang panahon, isa kang makapangyarihang mandirigma. Walang kapangyarihang higit sa iyong kapangyarihan, walang pangalan sa itaas ng iyong pangalan. Nagpapasalamat ako sa iyo dahil lumalaban ka sa aking mga laban araw at gabi. Hindi mo hinayaang madaig ako ng kapangyarihan ng mga masasama. Nangako ka na tutulungan mo ako sa lahat ng paraan, at nakikita ko ito sa buhay ko. Nagpapakumbaba ako sa harap mo ngayon at kinikilala ko na ako ay pagod na sa ilalim ng pagkubkob ng kaaway. Pagod na akong lumaban ng mag-isa. Ibinibigay ko sila sa iyo. Ako ay sumuko sa iyong paanan. Mula ngayon, mangyaring labanan ang aking mga laban. Makapangyarihang Diyos, makipagtalo sa mga nakikipagtalo sa akin, lumaban sa mga lumalaban sa akin. Sa kaharian ng Espiritu, hindi ko sila kayang harapin. Mangyaring bumangon at tulungan ako sa aking pamilya, negosyo, at kalusugan. Ilagay sa kahihiyan ang bawat kaluluwa na naghahangad na kahihiyan ako. Balingan ang mga pakana ng masasama laban sa kanilang sarili. Sino ang makakalaban mo at manalo? Walang tao. Kaya mas pinili kong huwag nang lumaban. Magkaroon ng iyong paraan sa bagay na ito. Naway ang lahat ng aking mga kaaway ay mangalat at masiraan ng loob. Nilinaw sa Awit 27 na kapag ang masasama ay sumulong sa akin, sila ang matitisod at mahuhulog. Tutulungan silang lahat na sirain ang isa't isa. At kahit bilugan ako sa lahat ng panig, hindi ako madidismaya dahil alam kong ipaglalaban mo ako. Ito ang magiging realidad ko sa lahat ng aspeto ng buhay. Ang lahat ng mga pag-atake mula sa kaaway ay hindi makakarating sa akin bago sila bumalik sa nagpadala. Pinoprotektahan ako sa lahat ng panig. Dalangin ko na itago mo ako sa iyong sagradong tolda. Hahayaan mo akong tumira sa iyong lihim na lugar magpakailanman. Ang lahat ng aking makikita at mararanasan ay kabutihan sa lupain ng mga buhay. Ipinag-utos ko sa aking buhay na hindi ako matatakot sa kakilakilabot sa gabi o sa palasong lumilipad sa araw. Ang salot na nakabaon sa kadiliman ay hindi magiging bahagi ko. Hindi ako lilipulin ng salot sa tanghali. 1,000 ang mahuhulog sa aking tagiliran, 10,000 sa aking kanang kamay, ngunit walang masamang mangyayari sa akin o lalapit sa aking pamilya, negosyo, at kalusugan. Makikita ko lamang ng aking mga mata ang kaparusahan sa masasama. Sa pangalan ni Jesus, walang anumang pinsala ang darating sa akin. Walang sakuna na lalapit sa aking tahanan.
Bilang isang minamahal na anak ng Diyos, utusan niya ang kanyang mga anghel na bantayan ako sa lahat ng paraan. Sisiguraduhin nilang hindi ako masasaktan. Ang bawat kapangyarihang gustong pumutol sa aking buhay ay napapahiya. Ang Panginoon ay bubusugin ako ng mahabang buhay. Panginoon, pinagpapala ko ang iyong banal na pangalan. Salamat sa pakikipaglaban sa aking mga laban. Salamat dahil hindi mo ako pinabayaan. Karapat-dapat kang purihin. Sa ngayon, higit pa ako sa isang mananakop. Ako ay isang panalo. Lahat ng aking mga kalaban ay yumukod sa harap ko. Protektahan mo ako sa lahat ng panig. Kapag sinabi ng mga lalaki na may paghahagis, sasabihin kong may pag-angat. Salamat, Ama, sa pagsagot sa aking mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung pinagpala ka ng video na ito, mangyaring huwag i-like ang video at mag-drop ng komento. Gayon din, mag-subscribe sa channel at pindutin ang notification bell. Narito ang isa pa upang palakasin ang iyong antas ng espiritualidad.